Kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Ay, si Bossing mukhang may pangarap to. Kuya ROLYN, ikaw po ba yan? Oo, ako ito. Kuya ROLYN, may pangarap po ako. Oh my God, may pangarap daw siya. Tanungin natin siya kung ano ang kanyang pangarap. Ano ang iyong pangarap? Rakum at shekels. Rakum at shekels? Oh my God. Titingnan natin kung meron pa tayong rakum. Uy, meron pa tayong raccoon. Ito ba ang iyong pangarap? Opo, kuya. Tutuparin na natin ang kanyang pangarap. Ang iyong pangarap ay matutupad. So, beblessingan na natin siya.
Pangarap ko ay ang
Hala! So, check natin kung meron pa tayong shekels na gusto niya. Ito pa ang pangarap mo. Ang trillion shekels.
Magpakailanman hindi magbaba.
Meron na naman tayong natupad na pangarap at meron na naman tayong nablessingan. Sino naman kaya at kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Ikaw, ano ang iyong pangarap?